Hi everyone! For today's video ay hindi ito gaming video, kundi ito ay isang vlog video dahil ngayong araw na to guys ay bibili tayo ng bagong mic. So samahan nyo kami ni Ate Dara sa gagawin naming adventure ngayon sa pagbili nito. So itong napapanood nyo ngayon guys ay paalis pa lang kami sa bahay at itong next clip naman natin ay nasa N L E X na tayo. Papakita ko na sana sa inyo yung magandang view, kaso nga lang may humarang na truck oh. Ayan no, ang laki niyang harang eh. Di ko na makita yung view eh. Pero wag hintay kayo, meron pa yan, meron pa yan eh, meron pa yung magandang view eh. Ayun, meron pa isang truck. <laughs> Ang daming truck sa N L E X at eto pa guys, nakatatlong truck tayo. So ayoko na nga din akong bibidyo. Dahil nainis na nga ako sa mga truck na nakikita ko doon, in-stop ko yung pagbibideo guys at nag-continue na ako nung pagdating namin dito sa S M North EDSA. Nagpasama nga pala ako kay Ate Dara niya guys dahil hindi ko alam masyado ang S M North at baka maligaw ako ano. Minsan lang ako pumunta dito and siya ay medyo may alam. So ayun. Para hindi tayo maligaw, magpasama tayo kay Ate Dara. <laughs> So ito guys, papasok na tayo sa S M and ayan nga, check na si Ate Dara. Pit, nako po, di naligo si Ate Dara. <laughs> Di na namin pinakita sa inyo guys kung gaano namin katagal hinanap yung mic, pero sobrang tagal. Dahil sa sobrang tagal nga, nagutom na ang aming mga tiyan at naghanap kami ng pagkain. Dito nga namin napili kumain guys sa Popeyes. Ito siya, oh ayan oh. Ang lasa ng chicken nila guys ay mm, sakto lang, pero mas masarap pa rin ang Jollibee syempre. Ay oo nga pala guys, nag-take out ako dito para sa aming parents. Syempre dapat may uwi tayo. Nung pababa na nga kami guys, ay may nakita kaming magandang hagdan dito sa S M North. Kaya ayan guys, oh, nagbibideo si Ate Dara para pakita sa inyo. Ang ganda diba? Paikot-ikot. <laughs> Bago kami umalis ng S M North guys, ay dumaan kami sa Potato Corner para uwian naman ang aming ate kasi mahilig siya kumain ng fries. <laughs> Ayan guys, oh, binibidyohan ko yung mga flavor na kinuha namin. Ang natatandaan ko is samgyupsal flavor, tapos chili cheese and sour cream. Ayan, ang daming fries guys. <laughs> Mahilig ba kayo sa fries guys? Comment down below ah. At comment nyo din kung anong favorite nyong flavor sa Potato Corner. <laughs> Pagkatapos namin bumili ng mga pasalubong namin guys, ay umuwi na din kami dito sa Bulacan. So madami nagtatanong sa inyo kung saan ako nakatira. Sa Bulacan po ako nakatira. <laughs> Aga kaming umuwi guys dahil sobrang excited akong mag-open ng ating mic. And ito na nga yun guys. So ayun yung pangalan niya, M V seven Plus Podcast Microphone. <laughs> Ang cute niya tignan, no? Color black. So matagal-tagal ko na pala guys gusto magpalit ng mic kasi yung mic ko ay sobrang luma na and hindi ko alam kung napapansin nyo, pero minsan pag nagre-record ako ay bigla na lang nawawala yung, um, boses ko dahil nga yung mic ko ay medyo meron ng katandaan. Kaya gumigive up na siya. <laughs> Kaya ito guys, nag-ipon ako ng pera para bumili ng mas magandang bike para mas maganda yung makita nyo yung quality ng aking kinokontent. Ang kaso nga lang yung mic guys, parang ayaw umalis doon sa loob ng box. So, ang hirap na hirap ako magtanggal dyan guys. Ah, ganun na. Eh. <laughs> Made for iPhone, iPad. Wala kami niyan. And finally guys, after one year ay nabuksan na natin ang ating mahiwagang mic. <laughs> Ito nga yung nasa loob, syempre mga guides at kung ano-ano pa na tungkol sa mic. At ang ating pinakahihintay-hintay na mahiwagang mic ay andito na guys. Nahahawakan ko na siya. Look at this! <laughs> Ang gusto ko sanang kulay ng aking mic guys ay color white. Ang kaso nga lang naubusan sila ng stock sa color white. So I guess okay na yung color black. <laughs> Okay na yan. As long as may mic tayo, okay na yan. <laughs> Oo nga pala guys, yung kamay na may hawak ng mic ay aking kamay yan guys. Yan si Ate Ara. <laughs> Kamay lang ang pwedeng pakita. <laughs> So pasensya na guys kung medyo madumi. <laughs> Dito yung tinuturo ko guys ay iilaw yan mamaya. Pakikita ko sa inyo. Tapos yung pinakapuwet ng ating mic ay dyan sinusuksok yung mga wire para gumana papunta sa ating computer. <laughs> Sa puwet din ng mic nakalagay yung name nito guys. Ayan o, yung Shure M V seven Plus. At kung naka-curious kayo kung anong loob nito, ito po ang itsura niyan. <laughs> Ang cute, diba? Parang mini mic lang siya. Kasama din sa loob ng box ay mga wire kung saan ay di ko naman nagamit kasi hindi siya compatible sa aking P C. So bumili pa ako ng ibang wire para lang mapagana ko siya ngayon. At nung sinaksa ko na siya guys, ito na yung naging itsura ng ating bagong-bagong mic. Look at that! Meron siyang ilaw! Oh my goodness! Grabe, nakakaiyak. And since nakita niyo na yung mic ko, papakita ko na rin sa inyo guys ang aking computer na sobrang dumi. <laughs> Di kasi ako naglilinis eh. At hindi lang pala ilaw ang nagagawa ng mic na to guys, kung hindi dahil pag nagsalita ka ay iilaw din siya. Tingnan nyo oh. Boing! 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 Parang magic eh, no? <laughs> Papakita ko din syempre sa inyo ang aking lumang mic. So ito yung pinalitan ng ating bago syempre. Ayan no, hinahawakan ni Ate Dara. Pinapakita sa inyo kung ano itsura. Sobrang dumi na, sobrang alikabok. Diyos ko, Rode. <laughs> And bago matapos ang ating video guys, gusto ko lang magpasalamat sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko mabibili ang aking pinapangarap na mic. So thank you so much guys dahil sa inyo to. So yun lang po, maraming salamat sa pagnood ng video na ito. And kung na-enjoy nyo guys, baka naman po pwedeng pa-like, pa-subscribe at pa-comment na din po ng favorites niyo na nangyari sa vlog na ito. <laughs> Yun lang guys, maraming salamat po sa panonood. I love you all. Bye guys! Bye-bye! <laughs>